Nung time na siya, talaga, titiin ko na. Lagi kami inuhuli, lagi kami,
Yung bago naman.
Bago.
Isko Moreno pa rin.
Eto, subukan.
So, local ito yung mainit na maglalaban-laban dito.
Sila ko na,
Yan, yun. Oh.
Ba yan?
Oo, yan yun. Sino ba yung napupusuan mo sa kanila?
Mas gusto ko yung bago na eh.
Bago naman para sa'yo.
Ah, yan, dito na lang.
Sino ba yun?
Kung halimbawa tatlo sila, dito na ako sa isa.
Oo.
Kahit na alam ko may nagawa to, at ano, eh, ito, si, oh, yung bago naman.
Kay... Sino dyan, sir? Si Mahra Tamondong. Bago na. Bakit sa tingin mo bago?
Eh, para malaman natin kung anong mga plataforma nila. Kagaya kung ma- maupo sila, di ba?
Okay.
Kamukha sa amin, vendors kami, eh, palagi kami, ganyan, alam mo na.
Naki-clearing.
Ah, alam ko na, ganyan.
So, yun yung kay sir. Gusto ni sir, mara- ma-experience naman, bago naman.
Sana bago sana.
Yan. So, siyempre opinion niya ni sir. Maraming salamat, sir, ha. At ah, ang mainit maglalaban dito sa Maynila, andyan si Lacuna, Honey Lacuna, Isko Moreno, ah, Mahra Tamondong, yung sa mga senior. Sino ba yung pambato nyo rito sa kanila?
Ah, mayor din sila, mayor.
O sila yung mga possible na maglalaban-laban na mainit sa ah, dito sa Maynila.
O si ano, Isko Moreno pa rin.
Isko Moreno, sa tingin mo bakit?
Eh, kasi maganda rin naman ang kanyang ano, eh, attitude sa buhay. Kapaganda niya rin Maynila, saka sa... Kaya lang, ang mga vendor nahihirapan din. Kaya ano.
Ayun, Salamat po.
Salamat po.
Ay, mainit na magbubungguan si Mahra Tamondong, Isko Moreno, Honey Lacuna o si Lacuna, Isko Moreno, Mahra Tamondong.
wala akong mapusuan sa kanila.
Wala ka na pusuan.
Kasi baka si Super Mahra Tamondong kasi na naranasan na namin ito.
Oo.
Eh, wait, lalo na to. Wala na.
Bakit parang mga masakit yung pagkadiin mo, ma'am?
Eh kasi wala naman nagagawa eh.
Ah, ang lakas eh.
Parang may, ano eh, may kurot eh.
Parang may halong ano eh, gusto mong kurutin eh.
May
Eto, pinahuli lang kami ng pinahuli dito. Oo. Wala namang ano.
Solusyon.
Oo.
So gusto niyo ng bago naman po.
Bago siyempre, kasi ang hirap dito sa palengke, ito lang kinabubuhay namin. Kailangan bigyan kami ng maayos na paghanap buhayan.
Nay, ah ngayon, yung napili nyo kung sa tingin mo ah siya yung gusto mong ah, manalo, halimbawa siya yung manalo, ano yung hiling mo sa kanya?
Sana maging maayos naman kami dito sa palengke para maging maayos sa pag paghahanap buhay namin. Para maging mabuhay kami ng mapayapa. Oo, ganun.
Matiwasay.
Matiwasay. Kasi ang hirap na hindi ka makapaghanap buhay.
Ah, nagbago.
Gutom ang inaabot namin. Biro mo nung time na siya, talaga, titiin ko na. Lagi kaming inuhuli, lagi kaming
Anong pangalan na yan? Anong pangalan?
kailangan sabihin.
Isko Moreno. Kahit na, ano ako, ang tawag dito, ano ako eh, kagapay. Umalis ako, tumuwa na daw kasi pangit yung ginawa niya sa mga tindera. Na lagi niyang pinapanguna.
Eh, Nay, Nay, ibig sabihin, kailangan ng solusyon.
Hindi ko lang alam.
Pag halimbawa, pagka nagkaroon ng clearing, ano ba yung gusto niyong solusyon? Kasi normal daw talaga na magkaroon ng clearing.
Oo, maging, ang gusto namin, pag kinilirik kami, inalis kami, bigyan naman kami ng tamang lugar
Ano ba yung solusyon na naisip mo?
Lipatan.
na paghahanap buhayan.
So, hindi hindi yung ano yung clearing lang ng clearing.
Kasi ang hirap. Oo, pero ba kukunin yung tinda namin, inuutakan sa buong bayan. Naranasan ko yan yung tsinelas, yung mga damit, hinuhuli talaga.
5, 6. Parang
Andyan yung sasabihin pa sa amin ng DPS. Ano yung sabi? Kasi kasalanan niyo nagtitinda kayo dyan. Aba, sa kami dapat. Yun lang ang tanong. Sana maging maayos kami.
trabaho. Yun lang. Yun lang yung panawagan ni nanay.
Oo.
Sa- Sino ba yung napupusan mo?
Gusto ko rin subukan to.
Ah.
Bago naman para sa'yo.
Mga subukan.
So,
Ito okay na itong ano eh.
na-experience na, kumbaga.
Oo, para silang dalawa. Ito,
Mm.
Naranasan na namin.
mm, ito subukan.
So, kay Super Mara ka naman sa mundo.
Si Mara kay nanay. Salamat po, Nay. Thank you po.
Salamat po na.
Sa totoo, nagkaka ko rin si nanay. Si Lacuna, si Isko, tsaka si Tamondong.
Sila ko na.
Lacuna, sa tingin mo bakit? Si Lacuna. Yun lang yung type gusto mo siya. Salamat sir, ah. Thank you.
Salamat, sir.
Thank you, sir.
Ito yung ma- ah, mahigpit na maglalaban-laban dito sa pagka-mayor ng Maynila. Lacuna, Isko Moreno, tsaka Mahra Tamondong. Si Isko, Marino, ah, Isko Moreno, sa tingin mo bakit?
Kasi marami na naitulong yun sa amin eh.
So, ano yung naitulong sa'yo na dito sa gilid ka ng kalsada nakatira?
Yung ang tinulong nila sa amin yan, inaantay na lang namin yung babae na pinirma namin sa kanila. Ah,
Kailan kaya yun ay? Kailan yun?
yung ano, itong ano, kaya lang, nasira lang sa, sa, sa itong, ano eh, itong pag-eleksyon na
Kailan kayo nagkapirmahan nun ay? Kailan?
bago siya umupo.
Bago siya umupo ng mayor?
Oo. Kaya lang, napospon kasi, kasi inano siya ng
2019 siya umupong mayor na, eh, di ba?
Oo.
Oh.
Kaya lang kasi yung nag-postpone kasi yung pinakaano nila dyan eh.
Kaya,
Dapat matanggap na namin yung sinabi na
pabahay.
Sayang na eh, no?
ng babae na pero pinapalo up niya pa rin niya ngayon kay Marcos.
Sayang.
Kay, kay BBM.
Hmm.
Kasi dati kasi may ano din kami kay BBM. Kaya lang yung nagkakaano na siya. Bali, hindi na nila tinanggap yung ano. Pero,
Nay, panawagan mo doon kay ah, Isko Moreno patungkol doon sa pabahay na pinangako niya simula noong 2019 ba?
papapatuloy pa
2019?
hindi lang nabigyan niya yung iba. Kami lang ano eh, kasi nga ang ano niya doon, inuna niya muna yung mga nasa lansangan namin mga anak. Yung wala bang mga anak, sa susunod ng taon yung sila sa Ganun.
Hmm, okay, okay.